Magandang buhay sa ating lahat. At ang ganda na yung ating bulaklak dito. Napakatingkad na ang pagkapula. Grabe oh. Pulang-pula talaga oh. Dito tayo ngayon mag uh, sisingit ng okra. Yung okra natin dito ay uh, okay na oh. Lalaki na oh. Ngayon magsingit ako dito sa gilid. Dito. Lagyan natin ng compost. Pwede na natin uh, linisan. Okay, lagyan natin ng compost. Ito yung compost ah. Ating ilalagay para mm, paano makatulong.
Ngayon naman ay taniman na natin ng munggo. Ay, munggo. Okra. Yun. Ah, para na. Mga dalawa para ayos. Ay, isa lang. Tapos na tayo nagtanim ng uh, saglit. Tapos ang uh, pakain ng baboy, tapos na rin. Tayo po ay mag uh, update sa ating uh, tanim na sitaw. Nag-spray na po ako dyan ng uh, uh, Crop Giant. Kaya lang uh, naulanan. Pagka-spray ko ay biglang umulan din kinapunan. Pero okay naman siguro. Naka-effective din.
Tayo po ay uh, mag-update. Uh, Saka itong talong ano. Plano ko nang uh, tanggalin. Taniman ko na lang ng okra. O kaya sitaw ulit. Sitaw pala kasi mayroon ng kwan dito eh. Tawag dito ay uh, string. So ito yung ating uh, sitaw. Mm-hmm, okay na. Masaya na naman to. Kahit paano, no, dahil uh, ngayon lumabas na ang kanilang mga bunga. Kaya lang may mga langgam. Why, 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 why? Bakit hindi namatay sa kwan o naapektuhan sa gamot? Baka kailangan ko pang mag-spray dito ng kwan, ah, panibago, ah, lanit. Mag-spray pa kaya ako. Kahit isang kwan lang, no? May mga langgam sa mga bulaklakin. Sisi, baka yan ang isa sa mga sumisira. No. Ganda na, oh. Ay, may kwan pa, oh. Ay, buhay na buhay ang uh, kuto. Kumusta kaya ang panahon? Hindi kaya uulan to at saka kailangan ko mag-spray. O bukas na lang, tingnan natin ang weather. Ano, ano, manok, uwi na. Ito lalo, ang ganda, oh. Napakasigla. Kaya sana naman kahit bunga, uh, pati bunga ay maging masigla. Hmm. Nilalanggam. Parang kailan lang ito. Two weeks yata, two weeks. Tayo po yung nagbabalag dito. O gumagawa ng pala-pala. Ngayon ay uh, ito na sila. Oh. Two weeks after. So two months lang mga kalingap, no? Pwede na tayo makapag-ani.